Wala makakalusot sa Intrigahan today dito sa Sarap, Di Ba?
Yes!
Boss G! Are you ready?
I think I'm ready.
No, Boss G, ito na ang hot seat question mo ay...
Da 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 da!
Watch this.
Ay! Aba, may bawa.
Totoo ba na sa sobrang dedicated ng isang Glaiza De Castro, na ospital siya kasi saba at itlog lang ang kinakain niya para talagang maganda siya sa warrior outfit niya?
Nung nag, nag-prepare po ako for uh, Encantadia, twenty sixteen,
Okay.
Hirap yun.
ayun yung sobra kasing pressure, pressured ako nung mga panahon na yun.
Actually, okay lang maganda itsura mo. Kayo nanda. Pero, mahirap ang
Kasi nga yung warrior costume, tapos um, ano siya eh, uh, may
Yes.
gaya dyan.
gagampanan kaming roles na tumatak talaga sa
Diba? Nahirapan ako sa
Yes.
viewers. So, parang ang, ang ano, um, it's a big shoes to fill.
Oo, oo. Ang laking pressure sa'yo.
So, um, yun, yung parang hindi ako, sobra yung, sobra yung workout ko, tapos hindi ako masyadong nagka-carbs noon.
Yes.
So, yung carbs ko is yung, yung banana, saging na saba.
Banana.
Oo.
Tapos, uh, may quinoa din naman, may quinoa naman ako, may quinoa.
Pandikoko on the side. Quinoa.
Tapos, um, ayun, itlog.
Okay.
Pero sa sobrang ano, sa sobrang uh, hindi balance yung diet ko. Kasi po, palaging yun, palaging yun.
Oo.
Tapos nag-workout ako.
Yes. So kulang ang nutrients mo kasi nag-workout ka pa.
Yes.
Yes, opo.
Anyway, gusto natin magpasalamat kay Gabbi Garcia.
Gabbi G G!
Thank you,
Gabi!
G!
Maraming
Gabby!
And speaking of Gabbi,
salamat, aming ate.
Oh.
yung isang Gabbi naman dito may tanong para kay Boss G.
Ay!
Oh?
Ay, ito.
Eto na, Glaiza!
Mm.
Ang hot seat question mo.
La?
Ay!
Hi!
Nako, kinakabahan ako.
Siyempre, bago mo natagpuan ang iyong knight in shining armor mula sa Ireland, dito ka muna sa Pilipinas, di ba? Sa lahat ng mga na, na, na taong umibig sa'yo at mga inibig mo, maaari mo bang ibigay kahit ang last letter sa apelyido niya ang hindi mo pinakagusto?
Hala?
Wait lang. Pwede yung, wag yung last letter ng family name. Hindi ko mahuhulaan eh.
Ah.
Wow! Hala!
Hindi ko mahuhulaan.
Hala!
Pwede bang initials na lang?
Initials?
Gabbi,
Pwede! Oh, wait! Wait! Wait lang, saan ka punta?
Ay,
Hindi, hindi.
bigay na bigay naman yung initial. Bigay na bigay mo.
Okay, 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 fine.
hindi, hindi.
No, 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 wait, wait.
Dali, dali.
Hindi na lang initials.
Meron, may iba pang options, oh.
O sige, pwede bang...
May ibang option.
Wait lang.
Ah, may mga option.
First, first letter na lang ng family name.
Okay, okay.
O, yun lang ah.
Ayan, ayan, ayan.
Oh, first letter ng family name.
Hindi, hindi. Okay, sige na nga dahil ano naman na. Pa, um, nakamove on na rin naman ako.
O, past is past.
Pero ano, siguro dahil Kasi yung, yung question, hindi pinakagusto eh.
Oo, pero hindi naman ibig sabihin salbahe siya.
Hindi, hindi naman ibig sabihin sa hindi, no, no. Oh.
Kumbaga parang...
Just least, ano Siguro lang. hindi pinakagustong, hindi pinakagustong ending.
Least.
Oh, sige, sige, pwede, pwede,
Ending, okay, yes.
Ganun na lang.
pwede. Kasi...
Actually, may pattern naman sila lahat sila. Parang pare-parehas ng pattern.
Mm-mm. Hindi lang smooth yung ending.
<laughs> Ito yung pinaka hindi smooth na ending.
Hindi, actually lahat eh. Oo, yeah, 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 yeah.
Pero pare-parehas sila na talagang walang closure.
Mm.
Ay, wait, bakit walang closure?
Kasi hindi, hindi, madalas po silang hindi nagpaparamdam.
Hoy!
As in, parang wala.
Mm. Parang wala lang, wala na.
Yung, hindi pa siguro nauso yung, ano,
Buksan bye-bye.
Hindi ba yung
yung word na
Yung ghosting?
na ghosting?
ghosting.
Uh, hindi pa uso yun.
Nangyari na sa akin yun. Na so, nung na-invent yung, go, go, ano, yung word na ghosting, ah, yun pala yung nangyari sa akin.
Hindi pala ibig sabihin. Oo.
Ngayon alam ko na.
Ganun ginagawa sa'yo?
Ganun pala yun. Ganun.
Oo.
Oh my God.
Tapos ano, um, hindi ko na sila hinahabol.
Abay, tama lang naman.
Tama!
Tama.
Parang, ah, okay, move on na.
Yeah.
Ganun. So, ang...
Oh, so sino ngayon tong ano, last name? <laughs> Akala mo nakalimutan ko, hindi.
Sabay kami, sabay kami ni Gabby.
Initial lang. Initial. Oh, sabay kayo.
Sabay na kayo.
Sabay, sabay, okay. One, two, three.
Wow, sabay kayo.
A.
A.
Oh?
A.
Ayun talaga yung nasa utak ko.
Hindi, uh,
Tapos inisip ko pa, babaguhin ko ba?
Eh? Mainit na, no? Mainit na! Ayan, magpalamig naman tayo, ha, Boss G?
Mainit na yung ulo ko. Teka lang.
Kasi parang you're sweating, you know?
Oo eh.
Ayan, gawa naman tayo ng iba't ibang refreshing summer mocktails. Kailangan mo yan.
Tara.
Yes! Pabalik na! Shut up!
Sarap!
Diba?
Diba?